Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading nito ay para sa sign of Libra for March 2024. Unahin po natin ang general forecast and then susundan ito ng career and money, and then relationships and love life, tapos advice cards. Okay? Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So, unahin po muna natin ang general forecast ng mga Libra. Okay. Libra, <clears throat> nagkaroon ba ng time sa inyo na parang ginawa mong masyado kang naging, sinubukan mong maging secure na secure, or parang na-feel mo na parang kulang sa security yung mga nangyayari sa'yo? Tapos parang feeling mo minsan wala ka ding laban <laughs> or parang hindi ka masyadong prepared, no? Yun yung nakikita ko rito. Pagdating kasi sa general mo, medyo kulang ka sa siguro hindi mo masyadong nagagamit yung intuition, yung kutob mo, hindi mo masyado siyang nagagamit. So, ang advice sa iyo is to, pagka meron ka mga pinagdedesisyonan daw na mga bagay, <clears throat> may mga pinagdedesisyonan kang mga bagay, Virgo, find the light through not being biased. So, huwag ka masyadong bias. So, always look at things in a perspective na objective. Hinahanap mo kung ano yung tama, hinahanap mo kung ano yung pwede. So, dun mo mahahanap ang sagot mo. Actually, ang dating nga nito, parang kahit nakapag-decide ka na, minsan hindi mo pa din alam kung ano yung desisyon. But Libra, what you can do is to just be not biased. Yun lang. Walang bias sa kahit ano. And yun ang magbibigay sa inyo ng parang confidence sa dulo. Kasi parang you know that you will feel na parang, and people will tell you na actually ang tama naman yung ginawa mo. Okay? Career and money na tayo, Libra. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button, and if you are on YouTube, like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kakalimutan na i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel. So, career and money muna po tayo.
Maliit na bagay lang po ang pag-share ng videos na to to support this channel para blessings lang po umiikot sa community natin. Okay, Libra, when it comes to your money, career and money. <clears throat> May mga bagay na parang ginawa mong binago mo sa sarili mo. So, may mga binabago ka sa sarili mo, yung mga negativity talagang pinapalitan mo siya, sinusubukan mo talaga. And somehow, medyo nakakalito siya for you dahil para kang naninibago. And somehow, umaangat din naman kasi yung feeling mo. Pero parang alam mo yung bago yung, alam mo yung pakiramdam na bago yung damit mo na parang naninibago ka. <laughs> Hindi ka masyadong sanay. Ganun yung feeling niya. Pero actually, you're changing yourself to be a better person. Yun yung nakikita ko dito. And ang advice sa inyo is to wag mong kakalimutan yung past. Wag mong kakalimutan kung sino ka, sino ang mga naging tumulong sa'yo, and huwag mong kakalimutan yung mga nagawa mo before and yung mga kakayanan mo before. Okay? <clears throat> Kasi yun yung magtutulong sa'yo para mas maging kompleto ka pagdating sa career mo. Huwag mo kakalimutan yung mga kaya mong gawin. Yung mga natututunan mo in the past. Oo, may mga tinanggal ka in the past, pero huwag mong kakalimutan how you got to nasaan ka ngayon. Kung paano ka napunta dito. Huwag mong kakalimutan lahat ng natutunan and naging maganda mong dinulot ng mga nangyari dati. And yun ang magbibigay sa'yo ng happiness sa career mo. Okay, Libra? Next is relationships and love life. Relationships and love life sa mga Libra. Okay. Pagdating sa relationships, meron kang goal pagdating sa relationships mo and yun yung ini-strive mong kunin. Pero ang nakikita ko, in overview ha, hindi ko pa binabasa yung buong cards mo, pero ang nakikita ko dito, may tema ka na dahil focus ka sa goal mo, medyo nawawala yung feelings, nawawala yung love, nawawala yung Nawawala yung pakiramdam, yung connection. Okay? Masaya naman kasi ang relationships mo. Generally, masaya ang relationships mo. Pero medyo nagkukulang ka sa part na anong plano? Gaano kalaki ang gagawin ay or ano yung mas malaki pang plano or ano ba, may mga tao ba na hindi mo napapansin na ngayon? May mga ganong bagay kasi eh. May kakulungan when it comes to seeing the bigger picture. And nakikita ko sa March na parang mas isinisantabi mo yung mga feelings ng ibang tao. And hindi mo sila masyadong pinapansin kasi mas gusto mong, may iba kang focus eh. Libra, may nakikita ko yun sa inyo na may iba kang focus na minsan nakakalimutan mo yung feelings ng ibang tao. So just a reminder, no? Ang advice sa inyo is to really assess ano ba yung gusto mo mangyari and look at your plans. Kasama pa ba sa plan ko yung mga tao or para sa akin na lang to? Tanungin mo sa sarili mo yun. Ito bang ginagawa kong to? Masaya ba ako dito? Masaya ba yung mga taong nakapaligid sa akin? Anong nagiging epekto nito sa mga relationships ko? So yun yung kailangan mong gawin. Kasi minsan pag konting pinalitan mo lang siya, baka makarating ka na sa goal mo. Di ba medyo ironic, medyo taliwas. Pero tignan mo muna yung goal mo, baka may konti ka lang kailangan i-adjust dyan. Ma-achieve mo na yung kailangan mo. Okay? Libra? Punta na tayo sa advice cards. Meron po tayong 2024 forecast for your sign kung hindi nyo pa po yun napapanood. Hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo sa buong taon. Okay? Meron tayong tatlo na advice. Okay. First advice cards, divine timing. The divine brings things in the timing that we need. Nothing comes before we are prepared, nor leaves too early. May I always trust your perfect and holy timing, dear Lord. So, binibigay talaga ng ano sa inyo yung mga bagay na kailangan ninyo.
Selenite, spiritual activation and stimulation. Sometimes kailangan mo mag-cleansing, sometimes kailangan mo ng parang continuous na guidance when it comes to your spiritual activities, or minsan yung sa pagpe-pray ninyo. Minsan kailangan mo ding subukan na mas maging connected sa taas. Okay? And part doon is yung tinatanggal mo yung negativity mo. Words of abundance. You have the ability to instantly manifest abundance by choosing powerfully positive words. Always describe your own and the world's economic situation in loving and optimistic terms, and that is what you attract for yourself and others. So always na parang dapat positive. Inisip mo lagi na dapat may mga blessings ako. Blessed ako. Masaya ako kasi ganito, ganyan, ganyan. Wala kang ibang iniisip kundi lahat blessings. Okay? Yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.